For today's video mga B, samahan niyo ako sa aking pagkain nitong aking tanghalian. So meron ako diyang patola. Ayun yung niluto kong patola, diba? Na ginisa sa hipon. Ayan, oh, napakasarap niya, lalaki ng hipon. Ayan ang aking ulam mga B. Oh, diba? Ang sunod syempre meron tayo ditong prutas. Siyempre kailangan yan saging na latundan at yung kanin. O, diba? Ready na tayong kumain. Siyempre meron akong juice dyan. Tang yan. Siyempre tang yan na strawberry. O, ayan, ready na tayong kumain. Inaayos-ayos ko nga. Kasi paano ba ito makita sa camera? Ayan. So mag-pray muna tayo bago kumain. Ayan, tapos na tayo mag-pray. So ngayon ay lalagyan natin ng sabaw. Haluan natin ng sabaw yung ating kanin. Kasi mas madaling lunukin ng kanin, di ba, pag may sabaw. Kaya gustong-gusto ko yung mga ulam na may sabaw. Tapos hayaan nyo na nakakamay na lang ako ha. Kasi mas masarap kumain pag nakakamay. O katulad nito, oh. Lasang-lasa. Lasang-lasa talaga ang pagkain natin pag nakakamay tayo. At saka syempre, kasi hipon yung aking ulam. Ang hirap naman pagka ito, kutsara tinidor ko yan. Syempre, Pilipino pati tayo, di ba? Sanay naman tayong kumain ng kamay. O ayan, basta ba maghugas ng kamay bago kumain, di ba? Ako ganyan, sabon. Basta siyempre sasabunin mo yung mga daliri mo at kamay bago ka kumain kasi magkakamay ka nga, di ba? O ayan, di ba? Ang sarap, o. At saka ginaganahan talaga ako kumain pag ako'y nakakamay. Ewan ko ba? Kasi pagka wala akong ganang kumain, ang ginagawa ko niyan ay magkakamay ako. Ayan, so nagkakagana na akong kumain. Tapos yung hipon, ayan, babalatan natin syempre. Hindi naman siya mahirap tanggalan ng balat kasi, 'di ba, hindi ko naman siya in-overcook kasi yan ang sekreto ng hipon eh. Pag na-overcook siya, mahirap na siyang balatan kasi nakadikit na yung balat niya dun sa kanyang laman. Pero pag hindi siya na-overcook, ayan, maluwag yung kanyang balat kaya madali siyang tanggalin. O, ang bilis kong kumain, mauubos ko na yung aking kanin, oh. Ayan, nagugutom na rin ba kayo, mga bi? Kasi gutom na gutom na ako dyan. O, kung mapapansin nyo, wala akong kasama kumain kasi wala yung aking mga anak. Kaya mag-isa lang akong kumain kasi nasa work sila. So, tanghalian yan. So, mamayang gabi pa sila dadating. Teka muna, iinom muna ako ng juice kasi nabulbunan na ako eh. <laughs> Ang laki kasi ng mga subo ko. O, yan, yung juice ko nga pala yan ay Tang Strawberry. O, di ba? Ang ganda ng baso ko. Regalo lang yan sa akin. O, ituloy natin yung usapan kasi sabi ko nga sa iyo, sa gabi lang kami nagkakasama-sama kumain kasi may mga work sila. Eh, ako naman, retired na. So, wala na akong work. Mag-isa lang ako naiwan sa bahay. Siyempre, kasama ang aking mga doggies. Ayan, o, kung mapapansin nyo, nasa likod ko sila. Ayan. O, ayan, ang laki ng subo ko. Ang sarap naman talaga. Kahit na mag-isa lang ako kumakain, ay Okay lang kasi masarap naman yung kinakain ko tsaka nakakamay ako kaya medyo ganado ako sa pagkain. O, ayan mga bi, oh. Oh, di ba? Tsaka may sabaw siya. O, ayan. Kung minsan nga bumibili na lang ako ng luto. Pero mas preferred ko yung ano, ako ang magluto. Kaya kung napansin niyo, di ba, konti lang niluto ko. Kasi good for two persons na yan. Ay, di, pag hindi ko naubos, di ulam ko yun mamayang gabi. Kasi mga anak ko hindi naman masyadong kumakain ng gulay. Sapat na yun sa kanila yung mga pritong karne, ganon. O, tikman nga natin itong ano, itong saging. Yan, maliliit lang yung saging pero napakatamis mga bi. Latundan yan siya, di ba? Yung latundan ganyan, pag nahinog siya, ay napakatamis. O, ayan. So, ayan, maliliit lang yan. 28 pesos yata ang bili ko yan sa isang piling na yan. Di ba? Kasi 25 ang kilo. Ilan pa siya ng isang kilo. O, ayan. O, tsaka yung kasing ano, yung kasing saging ay inuulam ko yan. Oo, mga bi, inuulam ko, masarap din siyang iulam. Hindi ko siya nilalas sa pagkain, yung panghimagas. Sinasabay ko siya. O, ayan. So, matatapos na ako. Konti na yung kanin ko. Alam niyo, kung minsan gusto ko pang kumain. Kaya lang minsan, syempre, kailangan na rin natin mag-diet-diet. Gawa ng na meron tayong maintenance na para sa ating high blood. So, yung hipon naman ay nakaka-high blood din yan. Pero, syempre, minsan-minsan lang naman, hindi naman ako madalas kumain ng hipon. O, ayan, tapos ng kwentuhan, hindi na sa kwento, ubos na ang kanin ko. Ang bilis ko naman kumain, ano, inom ka ng malamig. Yung nilagay ko dyan ay konti lang. Ayan. So, mga B, ayan lamang. Ayan, nirewind ko lang ng konti kasi papakita ko sa inyo kung paano ako nag-start kanina, di ba? So, ayan yung karugtong. So, ayan ang aking ano. So, inuuna ko nga pala bago ako kumain yung juice. O, ayan na mga B. Thank you sa inyong panonood. At samahan niyo ako sa pagkain. Salamat sa pagkain. Salamat sa pagsama niyo sa akin. Thank you!